Mga ten riyal lang dapat to. ten riyal. Sobrang mahal nito sa fifty-nine. Pag ten riyal. Kung ako lang magiging may-ari, gagawin kong ten riyal na yan para maubos lahat. Meron dito. Mas maganda pa nga bumili ng sampu. ten riyal, ten riyal lang to sa labas. Sus, napakamahal niyan. Ito, magkano to? one twenty-seven? Tignan mo naman yung klase ng bag. Mabibili mo lang to sa labas ng fifty. fifty riyal lang. Tara, halika. Sus. Sobrang ito, yung mga ano, overpricing to, overpricing. Nakasildo lang, one sixty-eight. Wala namang kwenta. So, walang kwenta. Ito po ba? one sixty-eight. Sus. Mabibili mo ba ito sa one sixty-eight? Mga twenty lang to, twenty riyal lang to eh. Huwag na kami, huwag mo kami pinanloloko.